Happy anniversary! Tao Elevate! Batiin mo yung katabi mo. Sabi mo, uy! Two years na tayo! Hindi, dapat may kasamang harot. Yung pagbati, sabi mo, uy! Batiin mo! Nakatingin ka sa akin eh, batiin mo na eh. Sabi mo, uy! Two years na tayo! Tapos sagutin mo, oo nga no? Yan. Good morning sa lahat! Happy second year anniversary! Anyway guys, nakita nyo ba yung ano, yung piniplay bago ako umakyat? Yung tulog, hindi nyo nakikita. May tulog ba sa katabi? Alam nyo guys, February twenty-eighth of twenty twenty-two, doon nag-start, doon na-create kung bakit merong Tao Elevate. April twenty-five, talagang meron na tayong kumpanya. Pero nung nag, kinausap kami ni C E O, at nagtinginan kami parang, parang hindi namin alam. Kami, kaming mga, itong mga board of directors, parang what, wala kaming alam eh. Ano ang gagawin? Pero, grabe, palakpakan nyo nga si C E O. Palakpakan nyo malakas! Bigyan natin ng isang bilyon! Dalawang bilyon! Tatlong bilyon! Bilyong-bilyong palakpak para sa ating C E O. Yung upline R T D! Grabe guys! Alam nyo ba, simula nag-umpisa ang Tao Elevate, meron na tayong sampung Millionaires Club. Alam mo ba yon? Upline mo ba yon? Ito ba malupit? Yung mga Millionaires Club na yon, lahat yun may mga sasakyan na. Tama! Mamaya, meron na namang a-awardan as Millionaires Club member ng Tao Elevate. Ang tanong, gusto mo bang kumita ng milyon? Gusto mo bang kumita? Gusto mo bang magkaresulta? Dapat panggigilan mo. Sabi mo sa katabi mo, uy! Dapat panggigilan natin. Lakasan mo kasi tulog.
Ganyan dapat kasi minsan, alam niyo ba, minsan, natutulog na yung pangarap. Hindi literal natulog ka, kundi yung pangarap mo nakakalimutan mo na. Yung mga ano, yung mga sports car dito kanina, yung piniplay dito kanina, malay ba namin? Malay ba ng mga nandito sa harap niya na magkakaroon yung mga yan? Masaya lang naman sa bills yan dati. Tama? Masaya lang. May motor nga eh. Ba, sir? Mas, motor nga lang masaya eh. Kaya lang, nandito ka sa Dao Elevate. Imagine mo, two years pa lang ngayon ang Dao Elevate, pero grabe, kahapon, nasa ano kami, nasa training kami kahapon, may nagtanong doon. Nakalimutan ko ng pangalan. Sa, ang tanong niya sa B O D night, Abs, kinikilig ako ngayon sa Dao Elevate. Ramdam mo ba yung kilig? Ramdam mo ba yung kilig? Parang kinikilig ka lang sa katabi mo lagi. Patingin na itsura ng kinikilig. Dapat hindi lang puro kinikilig ka sa, sa, sa partner mo, dapat kinikilig ka at nararamdaman mo talaga yung pangarap mo na maaabot mo, makukuha mo dito sa Dao Elevate. One year from now, anniversary na naman. Ang tanong, sino ka? Sino ka na? Ano ka na? One year from now. Dapat nai-imagine mo yon. Okay ba yon? Dapat ngayon pa lang nararamdaman mo sa sarili mo na magkakaresulta ka dito. Ako ba? Imagine mo, ang ganda po ng sistema natin sa Dubai. Sino yung humahataw sa Dubai? Sino yung humahataw? Sino yung mga delegates natin sa Dubai? Dito ba yun? Nawala? Nag-C R? Sino may mga leaders sa Hong Kong? O, di ba? Guys, tandaan nyo. Yung Dao Elevate, pa-expand ng pa-expand. Paganda ng paganda. Ang tanong ko, sasabay ka ba? Sasabay ka ba? Alala ko nga eh. May naalala ko sa kanta, pero hindi ako singer ha. Ah, huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan, ituloy ang laban. May kadugtong pa. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Naintindihan niyo ba? Tayo ay maglalakbay sa tagumpay sa Dao Elevate. Panghawakan mo ang pangarap mo. Panghawakan mo yan. Ngayon pa lang, itanim mo sa utak mo at sa puso mo na dito magbabago sa Dao Elevate ang buhay mo. Dito mo makuha yung first car mo. Dito mo makukuha yung Mustang mo, yung sports car mo. Dito ka magkakaroon ng bahay. Dito ka magkakaroon ng malaking grupo. At kapag may malaking Grupo ka, panigurado ako meron kang malaking resulta. Good morning, everyone! Happy second year anniversary! Gawin it!
Alright!